So good morning everyone, good morning mga Kanet Vlog T V. For today's mga Kanet Vlog, pupunta tayo sa ilog mga Kanet Vlog at titingnan natin kung mayroon ng tubig mga ka-idol. So mula ng mga ilang araw mga idol, tuyo yung ilog natin at nahirapan tayo sa tubig. Ngayon, ipapakita na natin mga idol na baka sakaling may tubig na dahil isang araw at isang gabi ay umuulan. Imposible na walang tubig. So tara, panoorin natin mga idol. So tara mga idol. So tara, pupuntahan natin yung ilog mga idol. So ito na mga idol. Hugaw. So sa wakas mga idol, may tubig na tayo. Ayan, tingnan nyo mga idol, oh. Ayan. May tubig na tayo. Nanay di tubig. So ayan mga idol, kita nyo mga idol. Tingnan nyo ang paligid natin. Ayan, oh, may tubig na, oh. Ayan. Oh, ayan. Diba? Dito, oh, dati mga idol, wala pa ang tubig to. Talagang napakatuyo mga idol. Ngayon may naglalaban na. Oh, ayan sa ante. At saka may naliligo na rin mga idol. Ayan, oh. So sobrang thankful talaga mga idol na may tubig na ang ating ilog mga idol. Ayan. Oh, kaway. Kaway, kaway. Kaway, bi. Ayan, oh, naliligo sila. Ayan. So ayan, oh. So dito tayo mga idol. Ayan, may Daso Rico. Ayan. So tara, uwi na tayo mga Kanet Vlog T V. Uh, thankful talaga mga idol. Uh, nagkatubig na rin. So isang araw, isang gabi yung ulan mga idol. Posible na hindi siya magkaulan. So tara na.